At yun na nga for today's video ay naisipan ko naman na magkabit ng tain. Actually palagi naman talaga ako nagkakabit ng tain kapag may high tide. Sa katunayan ay ito nga yung pinagkakakitaan ko noon nung ako ay bata pa at talaga namang lagi ako nagkakabit talaga ng tain. Parang inulit ko lang. Tain nga pala ang tawag din sa amin ng ganaring klase ng panghuli ng katang o alimango o kaya ay bubo kung tawagin sa iba. Meron din namang bubo din sa amin pero hindi ako yun. May klase din ng bubo dito ang tinatawag. Kaya nga lang ayun ay panghuli namin ng isda o yung mga nilalagay bagay sa laot, yung pabilog ang korte niya, hindi ganere. Pero yun naman ay ginagamit din nila panghuli ng alimasag sa dagat. Iba kasi ang klase ng bubo na ginagamit sa pandagat at iba rin yung mga panghuli ng alimango. Kapag ganere kasing pang-alimango laang, ang tawag namin ay tain. Tain. Baka naman ang pagkarinig nyo ay tain. Pero marami naman kasing klase niyaan. May pabilog, paoblong, kahit ano, pa-square, kung anong trip nung gumawa. Bale, nire-repair ko nga pala muna kasi nga ay matagal na ito naka-stock din sa gilid ng aming bahay. At yun baga lumutong na yung kawayan niya at nagkabali-bali na kaya sinususugan ko ng kawayan. At kung mapapansin nyo nga ay ang pagbibiyak ko ng kawayan dyan ay masyadong pabebe kasi nga ay may tulog din sa amin. Tulog kasi si Papa at saka yung bunso kong kapatid. Baka kasi kapag nagising ay hambalusin ako na rin kawayan na kinakayas ko. Bali alas tres nga pala ngayon ng hapon at ngayong hapon talaga ako magkakabit ng tain kasi nga ang high tide ay gabi. Madalang nga pala ako magkabit ng tain kapag ganitong ang high tide ay gabi kasi nga nakakatamad kayang magkabit ng tain sa lalauhan gawa ng bukod sa malamok na nga, maniknik pa. Pero dahil nga may mga nag-request sa akin ay ipakita ko din naman daw kung paano ako magluto ng alimango or katang. Kasi nga yung mga nauna kong video ay pagkakabit lang ng tain ang ginagawa ko at hindi ako nagaluto. Ay kaso yun na nga at gawa ng lagi talagang gabi ang high tide ngayon kaya naman ay hala. Nga pala, gustong gusto ko ang mga ganaring gawain, yung mga tipo nga magkakayas ng kawayan, mag-repair-repair. Kasi nung bata pa ako ay talaga namang mahilig ako gumawa ng mga D I Y baga. Yung mga tipo nga ano ay, tulad ng alam na minsan gumawa ako ng D I Y na tripod. Kung ano-ano na lang, kung ano-ano maisipan ko. Para sa akin kasi hindi ako mahilig magtapon ng mga bagay-bagay na pwede pa namang i-repair hanggang sa maayos pa, ay ayusin pa natin. Pero pag hindi na, ay tama na. Ay iya, ba't parang iba na yun? Nga pala, maisingit ko laang, meron nga din palang tinatawag na bintol. Ginagamit din yun sa panghuhuli ng katang o alimango. Yun naman ay kailangan mong bantayan kasi nga yun ay pangmadalian baga. Gawa ng parang lambat laang yun nakalatag, tapos ang pamain nun ay nasa taas. Kapag sumakay doon ng alimango ay kailangan iangat mo agad yun at mahuhuli na yun. Kaya hindi mo siya pwedeng basta-basta na laang iwanan kasi nga ayun ay pag naubos ang pain, ay di aalis na ang alimango nun. Hindi katulad na rin kahit pa maubos ang pamain ay nakakulong na siya sa loob. So yun na nga, matapos ko nga siyang ayusin ay namingwit naman ako ng mga isda-isda din sa ilog. Kahit ano nga palang isda ang pinapain ko laang din. Kung ano bang trip nyo, kung ano meron kayo na ipampain ay kung gusto nyo ay karne ay hala. Pero yun na nga at patlay at gangat lang talaga ang pinakamadaling pasibarin din sa ilog. Ay naku, kahit nga duraan mo laang yan ay malapit yan sa iyo.
Pero ang pinakang gusto ko nga na pinapain ko dito ay yung uh, takig o kaya naman ay yung butiti. Kasi nga ay medyo makunat yun, hindi baga siya agad nauubos. Hindi katulad nga na rin mga patlay, gangat, guwanang pag nakakagat agad yan ng mga kalantigas ay di ubos na agad. Paano papapasok yung katang? Naubos na ng kalantigas. Bali dalawang isda nga lang palang ilalagay ko sa isang tain kasi nga ay medyo madalang ang sibad, may sumisibad man kaya nga laang ay ang hirap hulihin. At saka magdidilim na rin kasi kaya naman ay tama na yan basta may pampalansa laang. Binabalot ko nga pala siya ng lambat para hindi baga maubos yung pamain niya. Kasi nga ay twelve hours siyang nakababad sa tubig or hihintayin mo talaga siyang mag low tide bago mo kunin. Kasi nga ay malay mo papunta pala yung katang sa tain mo tapos kinuha mo na agad. O ay di sayang naman. Sa paglalagay naman ng pain ay dapat isisentro mo siya sa gitna kasi nga ay kapag nilagay mo yan sa gilid ay kulang pandukutin niya ng katang ay di tatawanan ka laang noon at yun ay uuwi na at busog na. At kung mapapansin nyo nga yung timba na nakahambalang dyan, ay dyan man din nakalagay yung aking pamain. Napakalaki ng timba samantalang yung pamain ay gatungaw. Matapos ko nga magpain ay nagumpisa na ako magkabit ng tain din sa may sapa. May sapa nga pala dito sa sulok kaya nga lang hindi masyadong makita kasi nga ay puno, puno na ng bakawan. Ano ba yan? Mabubulol na naman. Dati na nga pala ako nakahuli ng malaking katang dito kaya naman naisipan ko nga na dito ulit magkabit. Yun yung kaunahan kong in-upload na nagkakabit ako ng tain. At doon nga sila nag-request na lutuin ko daw, ipakita ko daw kung paano ko niluto yun. Ah, ay nakain ko na nga, napakatagal na noon. Pagpasok ko nga din sa lalauhan ay biglang dumilim. Aba, ay nakakapanlaw naman. Char lang, nung ako'y bata pa ako'y napakapanlawin pero ngayon hindi na. Kasi nga si mama napakalakas ng trip nung bata pa kasi ako, talaga napakapanlawin ko. Ay yun nga, naisipan ni mama na inilagay baga naman ako sa labas ng bahay at pinagsarhan ako ng pinto. Abay, kahit man din kaliit-liit ng butas ay talagang ako'y nagkasya. Gawa na sa sobrang takot. Pero dahil nga sa ginawa niyang yun, ay nawala yung pagkamatatakutin ko. Kaso nga lang, ay nasubrahan naman ako'y nag-aaral pa ay laging gabi na ako kung umuwi. Kasi nga ay, aba, ay pag may birthdayhan man din ay laging present. Lagi akong sumasama kapag birthday ng kaklase ko, birthday ng kaibigan ng kaklase ko. Aba, ay sayang din man din ang spaghetti at may pabalot pa. Pero ako naman ay hindi nag-ainom kahit ako'y gumagala ng mga gayon. Ang hilig ko lang talaga ay magpagabi nga at ako'y nasasanay na baga sa mga, wala yung mga kaklase ko yan, lalayas niyan. At ako naman ay tudong disama din ay samantalang ang mga kaklase ko ay tagabayan laang at ako ay tagalinang. Ay di ngayon ay di pag-uwian na ay di ako ang mag-isa lagi na uwi. At gabing-gabi na naglalakad sa Nyugan, isang oras pang alakarin. Pero alam nyo kasi minsan ka lang maging bata ay gunagunahin mo na. Kasi nga kapag tumanda ka na at may mga kanya-kanya na kayong pamilya, ay hindi mo naman din magagawa yung paggalagala na yun. Ay iya, ba't parang yan ang layo na naman ng usapan? So yun na nga at mabalik na tayo sa pagkakabit ng tain at naging talambuhay na pati. Sa pagkakabit nga pala ng tain ay kailangan mo siyang pasakan ng kahoy sa tigkabilang gilid para hindi baga siya lumutang o umangat. Tapos lalagyan mo siya ng mga kaunting uh, dahon-dahon para baga hindi mahalata ng katang na ito ay traplaang. Tapos yun nga at ako ay nangamot lang ng kaunti at ang aking binti ay pantal-pantal na sa dami baga naman nangangagat. At yun nga at ako'y naghimasaw na din sa may ilog. Dalawang tain nga lang pala yung kinabit ko kasi nga ay ah, dalawa lang naman talaga yun. So yun na nga at alas sais na nga pala ngayon ng umaga kaya naman ay binalikan ko na nga itong ikinabit kong tain kahapon. At hindi ko pa nga nabubuklat yung tain ay parang dismayado na agad ako.
At ayan nga, bumungad na sa akin ang katotohanan at talaga namang wala nga. At nung iangat ko nga ay ayun, may nahuli pala kaya nga lang ay gapiranggot nga laang. Pero at least naman meron. Tapos ito nga isang tain na ikinabit ko sa may sapa ay ayun, walang nahuli kundi kalantigas laang. Sa pagkakabit naman talaga ng tain ay hindi naman talaga laging may huli, kaya huwag ka masyadong umasabi at masasaktan ka laang. Pero kung gusto mo ay talagang sureball na makakahuli ka, magkabit kayo sa palaisdaan tapos mag-usap na lang kayo ng may-ari sa may barangay. At dahil nga talagang gusto ko makahuli ng katang, kaya naman kinahaponan ay nagkabit na nga ako din sa palaisdaan. Tingnan ko lang kung wala ka pang mahuli. Hindi, ito naman ay aprobado ng may-ari at gawa ng sinanay ang may-ari na rin palaisdaan. Siya pa nga nagsabi sa akin na di daw ako magkabit para daw ako'y may mahuli. Sabi nga niya ay kaysa naman ibang tao pa ang umubos niya na ikaw na laang kasi nga kapag may nangingila or napapadaan din kapag gabi, abay inakuha, akala atay hindi palaisdaan. Pero ganoon naman talaga kapag ang hulog talaga ay alimango at talaga namang mainit baga sa mata ng iba, yung mga kuti-kuti na kamay. Bali, ang nahuli ko nga palang katang ay pulahan kung tawagin din sa amin. Mayroon kasing dalawang klase ang katang, kung tawagin ay pulahan at merong banhawin. Yung banhawin naman ay yung kulay green baga. Kinabukasan nga ay ayan nga, binalikan ko na at ako ay talagang sigurado na may huli ito at bay nasa palisdaan na ay. At pagkaangat ko nga ayan, nakita ko agad yung katang. Banhawin nga pala itong nahuli ko, yung sinasabi ko kanina, yung kulay green. Ayan, kung makikita nyo, hindi pula yung sipit niya. Sa palaisdaan ka nga lang talaga madalas makakahuli ng uh, banhawin na katang. Kasi nga yan ay binibili nila at hinuhulog talaga dyan. At ang karaniwan lang na makukuha sa mga labas o kaya sa mga lalauhan ay talagang pulahan. Pero may nahuhuli din naman sa lalauhan o sa dagat ng banhawin, kaya nga lang ay napakadalang lang. Tapos yun na nga, itong isang tain ko naman ang nahuli niya ay pulahan. Meron nga din pala mga pulahan na katang na sa palaisdaan kasi nga yan yung mga nakakapasok laang sa mga tilas, yung mga butas-butas baga ng pilapil. Nakakapasok sila dyan. Nga pala naalala kong bigla, maraming tumatawa sa akin o tinatawanan yung ano ay yung video ko nung nakaraan kasi nga pagkahuli ko nung katang ay pulang-pula siya, akala nila ay luto na. Bakit daw ganun ang pagkahuli ko nung katang at ang galing daw ng katang din sa amin at pagkahuli daw ay luto na agad. Ito nga pala yan oh, ganun kasi ang itsura talaga niya, yung ilalim ng sipit niya, halos pulang-pula talaga. Kaya minsan ay parang orange. Tapos edi yun nga at nireplyan ko sila na sinabi ko ay na ganun talaga ang kulay noon. Tapos meron na namang isang nag-comment, ang sabi baga naman sa akin ay, ay ining ako ay taga-probinsya rin, alam ko ang hilaw sa luto. Sabi ko, ah, ay di sana all. Bali, nagpunta na nga pala ako dito sa tabing dagat at lulutuin ko na aring katang na nahuli ko. At ayan nga at may napulot akong kahoy na gagawin kong upuan. Tapos yung isa nga pala na banhawin ay hindi ko naliluto kasi nga ibebenta ko na laang at sayang din naman yun at kakahinayang bagang kainin at gawa ng mahal yun. And then ayan nga at nagbuhay na nga ako ng apoy. Bali kasama ko nga pala sana yung dalawa kong kapatid na maliit kaya nga laang ay sabi ko wag na laang sumama, pero yun ay kanina ay nakagayak na at balak pa nga talaga magdala ng duyan din at magkakabit daw sila ng duyan dito sa may puno. Buti na nga lang at napabago ko ang isip nila at hindi na sila sumama kasi nga ayoko talaga silang isama kasi napakainit. Bali ang gagawin ko nga palang luto din sa katang ay sasarsahan ko laang. Lagi naman kami nagaluto ng katang ay laging nilabon laang.
Ganun talaga lagi din sa amin. Hindi baga uso sa amin yung ilalahok sa gulay, isasarsahan. Naku, napakabihira nun. Butter nga pala sana yung gagamitin ko dyan. Kaso nga ay masyado akong poor, kaya naman ay margarine na lang. Pareho lang din naman yun. Hindi ko nga pala masyadong niluto yung sibuyas dyan kasi gusto ko talaga sa sibuyas ay malutong-lutong at kinakain ko yun. Tapos ayan nga, nilagyan ko lang siya ng oyster sauce at nilagyan ko rin ng ketchup, ketchup, ay basta banana. Tapos nilagyan ko nga rin pala ng kaunting asukal. At ayun, hinalo-halongkat ko laang. Tapos inilagay ko na nga rin pala itong katang. Itong katang na ito nga pala ay niluto ko na sa bahay kanina. Hinalbusan ko na. Sa paghalbos ko ay nilagyan ko nga siya ng paminta at saka asin. Wala lang, trip ko lang, bakit ba? Medyo mahirap nga pala siyang haluin kasi nga napakaliit ng kaldero ko. Ayoko kasing dalhin yung kawali ay baka kasi hihampas pa ni mama sa akin yun kapag nakita niyang may uling. Tinanggal ko na nga pala yung tangkuhong niyan o yung shell niya sa likod para kumapit yung lasa sa laman. Pinakuluan ko nga pala muna yan bago ko tanggalin yung tangkuhong niya kasi nga kapag tinanggal ko agad at bago ilaga ay sasama yung taba niya sa sabaw o di kaya naman ay mayayatak. So yun, at luto na po ang ating katang. Bahala na kayo kung anong tawag diyan sa luto na yan. Basta yan ay luto. Aba ay tayo kakain at ako'y nagugutom na. So yun na nga, mag-shoutout na muna ako. Shoutout kay Wanabu, Robert Cos T V, Sherlyn Flores, Renz Mark Mix Vlog, Rainy Surillo, Gerwin Romero, at sa pinsan kong si Stephanie Nunez. Sa mga gusto nga po pala magpa-shoutout ay pasubscribe naman po ng aking YouTube channel and then mag-comment po kayo sa pinaka-latest na vlog ko doon. At doon po kasi ako kumukuha ng mga sina-shoutout ko. Madali kasing makita kasi napakakurampot laang doon. At yun nga, at ako ay sarap na sarap dun sa sauce na ginawa ko. Ay iyaw, wala namang ibang pupuri ay kundi sarili ko laang din naman. Dapat pala ay dinami-damihan ko at gawa ng ang sarap niya ikimi sa kanin. Ay iya, dapat pala gumawa na lang ako ng sauce at hindi na ako nanghuli ng katang. Mukha nga lang pala akong sugapa pero talagang hindi ako masyadong makain. Ayan nga, at yung nakain ko lang ay yung maliit na alimango lang. At ito pa ang natira sa aking kanin, kaya naman ay uuwi ko na nga laang yan. So yun lang, at hanggang dito na lang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa mga nanood na ring vlog ko na ere. At pasubscribe naman po ng aking YouTube channel o di kaya ay follow nyo po ako sa Facebook page ko, Miss Tabudii Vlog. Yun lang po, thank you.